Oh, ha? Ay, lakas ng ulan. Oh, yung creek na papunta doon. Baha na pala doon. Ah, grabe. Baha. Baha. Baha na. Oh, guys. Grabe na to. <clears throat> Ang ulan. Tingnan nyo. Bagyo dito sa Pasig. Baha agad. Oh. Naku po. <clears throat> Oh, hanggang dito na ang baha, oh. Go. Nakakatakot. Oh, ayan. <clears throat> Naku po. Mga tao. Uy, testingin natin. Korea Lubak. <clears throat> Bata. Malulubak. Lalim nga. Ay, grabe. Yay. Hala. Grabe. Paano ako makakadaan nito doon sa kabila?
Pakin kita.
Oh, ang lalim ng tubig. Oh, isa tomato, nagbabatuhan. Ayan, oh. Grabe, hanggang doon yung tubig. Oh, dito sa Arienda, ganito lagi. Sobrang dami ng tubig pag bumabaha. Oh.